Mamiss gajud nako ini sa Magsaysay. Alam mo bayay sad kay subangan. So musidlit gajud ang suga atubangan sa bintana. Sa una, mga gagmay pa kami, makamata dajon kami kay abrihan ni nanay ang mga bintana. Bislaw naman matuyog. Amo ini siya, oh. Diba? Bislaw. Tapos matalikod ka, bayay ni Kapilyanis. Kagwapa ang buyak. Nanguha ra kita ng buyak diri. O, di ba, kahamok na buyak ni Tipasi. Yan na buyak. Mga buyak ko. Nagagmay, oh. Oh, oh, oh. I-flex nato ang buyak ni Tipasi. Amo ini ang buyak ni Chichi na gwapa. Supo sa ija. Feeling ko ako'y tag-ija ng buyak. <laughs> Ang badya, naki-flex ra ko, oh. Naki-flex ra. Naki-flex ra, naki-flex. Hamok gajud ija mga koleksyon na cactus. Succulents. Tipasi! Mang-video ako nan imo mga buyak. Grabe kagwapa, oh. Ala ko ini kay nangatay chi ra. Nangatigok chi ra sila. Hala, kadaghan. Oh, di ba? Grabe kadaghan ija na mga tanom. Manlantaw kita, oh, mga succulents lover and cactus lover. Oh, ari kita mosuyod. Che! Pa-video sa imo tanom. Oh. Oh, ija mga tanom. Kagwapa.
Oh, adto pa oh, ija mga hadyo. Oh, jaon oh. Oh, di ba? Ija mga koi fish. Oh, that's all anay kay mag-flex kita ng mga tanom. Gwapa sab ini, no? Gwapa sab jaon siya. Pangtugsok ra man niya. Nangabuhi naman. Ala, kadaghan na ba dyan nimo na variety, no? Oh. Kadaghan na variety na tanom.
Hindi mo kaya pa kayo malili.
Oh, kadaghan. Oh, man dyan nabuyak ng lukuan man na nimo.
Oo, tabutan.
Sensation. Oh, kagwapa. Oh. Putdan na ini permanente, Chi.
Uya, inutod.
Utod, tapos kung mudako siya, diretso na.
Oo, tagtag na.
Awa mo. Na ako kay nangamatay naman na ako mga succulents. In-order ko ra ba pa ato kang kuan, MDP? No, grabe kadaghan ako order. Nangamatay. Gamay ra kay nabilin. Ha? Uya gud sila ka-survive sa ako mga kamot. Di man gud ako karadyaw kung kuanan ini. Diyan ay nabilin na ako. Ila ra kang kabuok? Pero buhi gajud siya nuon. Ala, kagana na color. O sino may mopalit oh, grabe kadaghan diri. Nay. Ano mopalit diri oh. Tag 5 pesos ra man ba ganini? <laughs> I-search anay ninyo guys kung tagpila ini ang isa, guys. Oh, grabe kadaghan diri. Gusto ninyo mapalit, mokari ra kamo diri.
Tabutan ko ra sa suok no gwapa ra.
O pagpasagdan nimo siya. Pero kung imo no kanon kay na. Uy, tipasi kadaghan man ini, may ako ini nangamatay. Uy, kamahal ra ba ini yo? Succulent sound siya tanan ini dinhi.
Ay, mahal.
Maghal ini uy, ining ani ug ing ani, ing ani maghal jaon siya. Kabantay ako jaon siya kay sige ako nag-browse.
Pag kuno Jade, hindi ko madaga ba sa.
Ha eh. Ini? Ano man ini?
Wag Jade.
May ako ini. May ako ini napatay na taichi.
Dito sa gidinhi, hindi uno doon.
Diyan may ako ini nangamatay siya. Ang grabe ra nako katambok mga ing-ani yo. Ing-ani diyan ini yellow.
Jay ako. Na kay tamutang ko raman sa busa dyan masughan, mauyanan. Nangabuhi ra siya. Ini way ako ini. Ini may ako ini napatay. Kuan man ini.
Marigaw sa
Ano pa ini?
String of Hearts.
Oh, String of Hearts. Jay sa tuyo jong kaklase. String of Tears ato pa isa.
Pearls.
Sa Davao na ako tagpalit. Tagbiyahe pa gajud.
Kami dito sa Davao dapat.
Man nagsunod raman ako ini, jay ako ini. Ini jay orange ini na color.
Ito gana sa suga uyan.
Oh, amoy nangabuhi gani sana aton.
Ini siya di ganahan uyan ang tanawa nga wayan daw. Mo gana ini sa pagsuga.
Oh, jay sa bako ini. Jay sa bako ini. Ang ini amor gani nan siki ha man adto. Nay napatay man ang ako. Amor ba ako ganahan jaon diri ato sa imo. Tumura ba siki? Man ato nakita ko ato murag ini man siguro. Ano? Aw dili ini ato ba?
Taras, taras.
Hae. May ako sab ini, may ako ini napatay, mga ini ini. Ini may ako ini na nangamatay.
Suga uyan man to siya.
Ang nangabuhi gani sugauyan ay Iton iton joy ako diyon na nangamatay.
Amo na may ako permit ano.
Ang nangabilin lagi mga ingani o ingani, ingani ang ini nako napatay. Jaon ingani nako, jao pa nabilin pero naupaw-upaw na.
Di sila ganahan uyan. Jay succulent ganahan suga uyan jay.
Oh, way imo waya na ako nakita diri sa imo na jay imo. Ako jay ako. Umura gani camouflage.
Oh.
Nagabi ka daghan ako ato kay nagkuang-kuan man sumpay-sumpay raman. Nagabi ka baga way imo diri. Waya, waya, waya ka jud kalantaw ko. Waya. Anak ko ini napatay.
Utrohonon. Nagtuturo man ako ini pagpanday kay nagubak man.
Gana na noon na to didto. Ini panghangir man ini si Ja. Si panglaong man ni. Pwede ra sabi nga na. Gamay. Ang ako hamok.